Naaresto ang isang high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng Zaragoza Municipal Police Station Drug Enforcement Unit, PDEA Nueva Ecija at Provincial Police Drug Enforcement Unit ng Nueva Ecija Police Provincial Office sa Barangay Santo Rosario, Yang, Zaragoza, Nueva Ecija. Kinilala ni Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director ng Nueva Ecija PPO, ang sospek na si alias Bong, 52 anyos na lalaki, walang asawa at residente ng Barangay Mountain View, Mariveles, Bataan. Nakumpirma ang bentahan ng iligal na droga matapos makabili ang isang PNP poseur buyer ng isang sachet ng hinihinalang shabu kapalit ng 3,000 pesos. Sa isinagawang protective search, narecover mula sa sospek ang karagdagang dalawang sachet ng hinihinalang shabu, marked money at isang kulay itim na touchscreen cellphone. Tinatayang 57 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 387,600 pesos ang kabuuang nasamsam sa operasyon. Dinala na sa himpilan ng Zaragoza Police Station ang sospek at mga nakumpiskang ebidensya para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang panawagan ng kapulisan ng Gitnang Luzon sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Jean Fajardo, Regional Director ng Police Regional Office 3, sa publiko na makiisa sa pagsugpo sa kriminalidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa buong rehiyon. Mula dito sa Gitnang Luzon, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Lixen Reyes A. Saweran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.